Kape-kape tayo habang nag-aantay ng ating niluluto. <sighs> Maitapik ko lang yun. Yung pinsan ng ex ko. Gusto nila maging nice ako lagi sa kanila. Eh, syempre, nagluluto ako. Wala man akong susi. Alangan naman pagbuksan ko siya, eh. Kaya nga pinadoorbell ko yung <laughs> taas sa kanya. Wala akong pakialam kasi yun naman ang pinagkakalat nila, masama ugali ko. Di, gusto ko, panindigan na yung sinasabi nilang yan. Kasi, pinapahiya naman nila ako sa mga ibang tao dito eh. O di, panindigan ko. Yun ang pinagkakalat nila dito eh. Masama daw ugali ko, kesyo, ano, basta ang dami nilang issue kasi pa-victim sila. Kung sino yung gumagawa, sino yung may kabit, sila pa yung tinatakpan nila. O di, pagtakpan nila. Katulad lang ngayon kay Papa. Nung namatay, may anak sa iba. Kaya ganun din sa pinsan ninyo. Pag namatay yan, may anak din yan sa iba kasi pinagtatakpan ninyo. Yun naman ang gusto ninyo eh. Tsaka wala kang pakialam sa hiwalayan namin kasi nung iniwan ka ni Ate Jing ng asawa mo, na sumama sa Amerikano, di ka naman namin pinakialaman, di ba? Yun lang yun, respeto mo sa amin, respeto mo sa akin, wala kang pake. Andyan ka lang naman eh. Kasi, pero hindi, wala kang alam sa totoong nangyayari. Kaya, ayaw ko na kasi mama's boy ang pinsan ninyo, kure, kure-kuripot. Kailangan lahat kikwentahin. Kahit ang mahal man ng bilihin, ang liit-liit ng padala, ang kure-kuripot. Tapos ngayon, pagkakalat nyo pa na masama ugali ko. Kailan ko ba kayo sinamaan ng ugali? Ngayon lang din naman eh, nahiwalay na kami kasi para saan pa yung pakikisama ko sa inyo, di ba? Kita nyo naman, nung patay si Papa, nakisama ko sa inyo. Kusinera ninyo, utusan ninyo, tagaluto ninyo, tagahugas ninyo, ano kayo? Kayo nga, mga piling ano kayo eh, bisita eh. Pupunta kayo doon, kakain lang, tas aalis kayo. Ang mga nagpipiling bisita yung magaganda. Pero pag mga itsura hindi naman, mag-unasta. Diyos ko, inaalipin niyo yung mga manu-manugang na ano sa inyo eh. <laughs> Itsura niyo. Diyos ko po. Kahit nga si Jade eh, halatang halata yung mga ugali ninyo, pupunta dun. Ayoko nang mag-talk. Ganda kasi ng ugali ninyo. Kayo nga eh, namatay yung matanda eh. Na hindi niyo yun inalagaan. Sino ba nag-alaga dun? Ako. Nung nabubuhay lang si Papa, sasabihin ni Papa na ako ang nagmalasakit sa kanya. Dinadala ko siya sa ospital kahit pilay-pilay na yung matanda. Naka-wheelchair yun. Sino bang umano ng wheelchair nun? Ako. Sino bang nagpagamot nun? Akong kasama nun sa ospital. Saan ba kayo nung panahon na kailangan kayo ng matanda? Pupunta nga kayo dito, ihingian niyo pa ng pera yung matanda.
Saan ang mga ano ninyo? Magagaling na kayo nung patay na eh. <laughs> Pero nung buhay yun eh, hindi nyo nga mabisita na wala kayong kailangan. Realtalk lang tayo. Kahit mapanood nyo, totoo naman. Sabi lang ako ng totoo. At least ako, yung sinasabi niyong masama ugali, ako yung tumulong doon sa matanda. Kasi wala naman ibang tutulong doon kundi ako eh. Mismo nga niyang asawa niya eh. Iniiwanan yun ng walang tubig. Tinatawag pa kami nung pag nauuhaw na siya. Nabubuhay lang si Papa, yun ang magpapatunay kung ano yung totoo. Buti pa si Papa, pinamilya kami. Pero yung babae, <laughs> never kami pinamilya niyan, chinichismis pa <laughs> kami. Ayun nga, mga ka-baby love, kasi biyenan ko kasi, ano, siya yung magulang na siya pa yung nagda-down sa mga anak-anak niya. Manugang niya. Siya pa nagchichismis sa amin, oh, eh di, hayaan ko na. Pinagkalat niya na hiwalay na daw kami ng asawa ko. Oo, kasi may kabit yung anak mo. Mana sa asawa mo eh. Oo, di ba? Totoo naman eh. Oh, magprotesta ka. Paninindigan ko naman yan eh. Kahit magharap tayo kahit saan. Yung anak mo nga na may kabit, di mo nga pinagsasabihan, tuwang-tuwa ka pa eh. Kasi yung asawa mo ganun din, may kabit din. Namatay din na may ibang pamilya. Yung anak mo, mamamatay din niya na may ibang pamilya. Pogi eh. <laughs> Kung walang pera, ewan na lang kung may magkagusto sa'yo. Salamat kay maganda trabaho mo. Kung hindi, walang magkakagusto yung babae sa itsura mo yun. At least ako, di man ako kagandahan, mukha naman akong tao. Tsaka di ako plastic na katulad ninyo. True ako, true. Kita nyo naman kahit pag ako galit, sinasabi ko sa inyo. Di ba, kahit hindi nyo ako kilala, at least nailalabas ko yung sama ng loob ko sa inyo. Doon tayo sa totoong tao. Yun, masama daw ugali ko, ganyan, ganyan. Masama ugali, bakit inalagaan ko papa mo? Masama ugali ko, di ko na sana inalagaan yung papa mo. Di ko sana ako nagmalasakit doon. Hanggang ngayon nga, pinakikinabangan ng nanay mo yung pensyon ng papa mo. Sino ba maglakad yun? Ako. Sama yan ba masama ugali? Hindi ko na isa-isahin. Baka sabihin na naman, tutulong-tulong siya nun dahil sinusumbat din naman niya. Hindi ko sinusumbat. Nababanggit ko lang kasi syempre ang sama-sama rin ng loob ko ngayon. Akala siguro nila okay ako. Pero hindi ako okay sa ginagawa ng ninyo. Na mismong kayo, kampi doon sa kabit, hindi sa legal na asawa. Kulang na nga lang sipain nyo kami dito sa bahay namin. Utot nyo, sino ba kayo? Anong karapatan ninyo? Kayo ba nagpatayo nito?
Conjugal to, kaya hindi nyo ito mapakikialaman. Sino ba kayo? Magkita-kita tayo kung saan natin gustong magkita-kita. Ipapaliwanag ko sa inyo na wala kayong ni isang butil na pawis dito. Ako naghirap dito. Kaya, wag assuming, wag demanding. Ang bahay na property ng mag-asawa, ang mag-asawa ang maghahati. Hindi kayo na mga kamag-anak lang. Dahil nung pinapagawa naman to, eh, hindi kayo naghirap dito. Kahit isang butil na pawis, wala kayo ditong puhunan. Huwag na kayong magsingawsaw pa dito sa bahay na to dahil may mga anak kami, legal kaming pamilya. Ikaw nga eh. Nung iniwan ka ng asawa mo na sumama sa Amerikano eh. Nakialam ba kami? Siyempre hindi. Personal yun. Ikaw, huwag ka rin makikialam sa amin ng asawa ko. Pinsan mo yan, oo, pero wala akong pake, personal yan eh. Hindi naman kami nakialam sa'yo nung iniwan ka ng asawa mo. Kasi wala ka naman trabaho, adik ka pa. Wala naman mapapala sa'yo yung asawa mo. Wala. Salamat na lang ako, may trabaho yung ex ko. Maganda trabaho, masipag. Ikaw, ano ba trabaho mo? Hanggang ngayon, wala. Asa ka lang din sa mga kamag-anak mo nag-a-abroad. Diba? Yan, luto na yung upo natin. Ganyan ang kulay kasi nga, dahil dun sa pusit. Ayan. Pasensya na kayo, mga kabebe love ko. Na-topic ko lang yung mga ganang hiwalay sa asawa at yung pamilya ng lalaki. Akala mo pagka hiwalay na eh, akala mo walang mga anak, makaano sila sa amin. Kahit magkaanak siya dun sa kabit niya, kami pa rin yung legal. Tatandaan nila yan. Isaksak nila yan sa kokote nila na kahit magkaanak yung pinsan nila dun sa kabit, kami pa rin yung tunay na legal na pamilya. Kala ninyo ginagamit ko yung mga anak ko. Inaano ko yung karapatan ko. Siyempre, kasal kami. Anong gusto ninyong mangyari? Kayo makinabang sa bahay na pinaghirapan kong itayo. Conjugal to. Pera nga ng asawa ko to. Pero hirap din ako sa pagpapatayo nito dahil ako ang mag-isa lang nag-ano sa pagpapatayo nito. Mag-asawa pa kami nung time na yon. At hanggang ngayon mag-asawa kami, hindi pa rin kami annul. Kaya huwag kayong eps. Epalogs. <laughs> Mind your own life. Dahil hindi naman ako naghabol sa ano eh, pinsan ninyo eh. Mabwisit kayo sa akin kung naghabol ako sa pinsan ninyo. Hindi naman. Pinaubaya ko na kasi mama's boy nga. Walang sariling desisyon. May kabit, pabiktim. Kunyari hindi niya ano na wala siyang ano.
Pinagkakalat dito ng nanay niya. Di, sinegundahan ko na yung pinagkalat ng nanay niya na hiwalay na daw kami. Oo, yung totoo. Kasi may babae siya eh. May kabit siya mismo, mga kaibigan niya na nagbuko sa akin. Kaya kala niya di ko alam. Nandyan yung mga chat ng mga kaibigan mo. Mga close friend natin, sila na nag-reveal sa'yo na meron ka nga. Ba't ako maghahabol sa'yo? Di man ako aso. Panindigan mo na lang yung pagiging ama mo. Huwag mong pababayaan yung pamilya mong legal. Magpadala ka. Walang problema. Alam mo naman ako, tahimik ang buhay ko. Tahimik ang bunganga ko. Basta ibigay mo yung ano, para sa amin kasi kami yung legal. Bahala ka na sa kabit mo kung mangolekta ka ng 10. Problema mo na yun sa pinansyal. Mayabang ka eh, hindi panindigan mo. Ayun lang yun, di ba? Move on na tayo. Ayoko na mga kabebe lang, mag-move on tayo. Sayang yung ating iniingatang ganda. Charis. Bye-bye. Mamaya uli. Putulin natin para tapusin niyo yung video. Kasi pag mahaba, mauumay kayo sa akin. <laughs> Sana huwag kayo maumay. Magchika lang tayo mga kabebe lang. Good vibes lang.